Magandang umaga, panibagong buhay at panibagong pag-asa na naman para sa ating lahat. At eto na nga, nakapagluto na tayo ngayon ng ating adobo. At syempre, dalawang menu ang ating niluto ngayon. Ayan. Bakit siya namutla? <laughs> Sa, sa video, maputla siya, pero sa original ay, sa personal, pag nakita mo ay hindi maputla ang ating adobo. So, ayan. Dalawa ang niluto natin ngayon na menu, adobo at saka tinola, pareho chicken. Pinalambot natin to ng husto kasi mga seniors ang kakain. Ayan. So, and then nagluto na din ako ng tinola. At inihalo ko na din pala dito yung fried chicken kagabi na inulam namin. Eto yun. Eto yung part na yun. Eto. Tsaka nasan pa yung isa. Bali, tatlo yun. <laughs> So, para walang ano, para hindi naiinitin ulit sa mantika, inihalo ko na lang siya dito sa adobo natin. Tsaka naglagay ako ng dalawang itlog at pambaon na din natin yan ngayon. Yan, takpan na natin to. Luto na to. Patay na natin ang apoy at lipat tayo doon sa tinola. At eto naman yung ating tinola. Wala kaming nabili ni tatay na uh, tanglad or, or lemongrass. Kaya hindi kami naglagay. So ayan, pinalambot din natin maigi. Ako kasi gusto ko sa sayote ay half cook lang, pero syempre may mga kasama tayong mga seniors. So kinakailangan mapalambot natin yung mga gulay para hindi sila mahirapang ngumuya kasi nga uh, wala na silang mga ngipin na makakatulong para um, durugin ang pagkain. Kaya dapat malalambot na lang. So, eto lang ang ating naluto ngayon. Papatay na rin natin ito. And then, tatakpan na din natin. And then, ready na tayo sa ating pagpasok sa work. At, uh, ayan, may hindi pa pala si tatay nakabili ng tinapay ng mga seniors, pandesal. So, after ni tatay maligo, bibili na siya ng pandesal. So, that's all for today. Thank you for watching. Bye! Papatayin ko na po ang apoy at mag-ready na rin tayo dahil tayo ay papasok rin sa ating trabaho. So, ayan. At may balita ngayon na passable na lahat ang way pauwing Bicol. So, titingnan natin kung isusuong ba natin ang ating mga seniors or patitilahin muna natin ang traffic kasi mag-uundas. So, maybe pagkaundas na sila pwedeng umuwi. Ayan, bye ulit!